Good morning! Dahil Sunday mga day is family day, kasi lang hindi namin kasama ang aming ama. Hindi namin siya kasama day dahil masama yung pakiramdam niya. Nandito nga pala kami sa mall mga inday, pinalaro ko yung dalawa kong anak at kumain na rin kami dito. Dito na rin kami nag-lunch at nagdila-dila sila inday dahil nakakain na rin sila ng ice cream day. Fast forward mga inday, pagkatapos namin nag-ikot-ikot sa mall ay napagod din at ito ay nagda-drive ako pauwi na mga inday. So wala ako masyadong kuhang video mga inday, kaya ang titingnan nyo ngayon ay puro lang talaga daan. Sa sinabi ko kanina mga inday na hindi maganda yung pakiramdam ni Hapon ay totoo yun mga inday, kahit ako minsan ay lagi ay nagjo-joke. Si Hapon pala mga inday, kahit kayo ay hindi nagtatanong ay sasabihin ko dahil nagba-vlog-vlog nga ako mga inday oy. Hindi na pala siya ganun ka-healthy inday na katulad ko ay kayang-kaya ko pang makipagpatentero kahit kanino, charot. Kauopera lang pala yung mga inday kahit hindi kayo nagtatanong at hindi ko sasabihin kung saan siya naoperahan day. Si Hapon ko mga inday ay hindi pala siya na ganun katanda mga inday. Sa totoo lang bata pa ito mga inday, pero hindi lang talaga siya gumagapang na katulad ng mga bata day. Ang sumatotal sa mga sinasabi ko day ay hindi na siya ganon ka-healthy. Si Hapon mga inday, kahit sabihin ninyo na ako ay nakapag-asawa na Hapon ay siguro ay may pera ay may ganito ganyan. Wala talaga itong pera inday oy. Mas mapira pa ako sa kanya mga day. Charot. Halos mag twenty-two years na nga pala kami ni Hapon day. Ikatulad din sa inyo ay away bati din kami inday, parang asot pusa din, kaso lang mga inday kami ay parang lion at saka mga tigre day. Ganun kami mag-away day no. Dahil sa kanila pa mga inday, pag nagsasalita pa ang lalaki inday or asawa na lalaki ay wag na wag kang umintirap babae. Pero ako talaga inday, nakagisnan ko inday, pag hindi ko talaga kasalanan mga day ba, ay hindi talaga palulupig day oy, kasi Pinay man tayo day. Pero mga inday, ang mai-advise ko sa mga inyo inday ay hindi talaga maganda yung pag-uugali natin minsan mga inday ba, na ang pag-isip natin ay hindi tayo palulupig day ay hindi talaga tama day. Alalahanin niyo mga inday, magkaiba talaga ang Hapon at saka Pilipina at saka Pilipino day. Buti na lang talaga mga inday ay mahaba-haba talaga ang lubid ni Hapon day. At mahaba-haba din ang aking lubid day oy, dahil kung hindi siguro mahaba pareho kami ng lubid day ay nako day, isang taon pa lang, dalawang taon pa lang day, naghiwalay na day oy. Si Hapon nga pala inday ay panganay sa kanilang magkakapatid mga inday. Dapat talaga mga inday ay nandoon siya sa poder ng kanyang ina inday dahil wala naman to itong ama day. Ang sabi ng nanay niya inday ay doon na lang daw kami sa kanila dahil nga siya ang panganay, at yun din ang sinabi ng kapatid niya dahil siya ang panganay, dapat nandoon daw kami sa kanila ng nanay day. Pero mga inday, ayaw ko talaga inday.